And what's up, guys? Welcome back to AndreaJej TV. Ayan. So, for today's video, saan tayo pupunta, Claire?
Hurricane Harbor!
Let's go! Magsiswimming si Klein Klein, no? Saka si ate. Let's go! Ayan. So, currently it's a Sunday weekend. So, naisipan lang, oo nga eh. Hindi ko akalain. <laughs> So, yeah, naisipan namin mag-swimming, guys, no? Sa Hurricane Harbor. So, ano siya? Explain mo.
Ayun, Hurricane Harbor, isa siya sa mga water parks dito sa Amerika. So, part siya ng parang Six Flags
Great America
group na ano, theme park, water park. So, dito, merong Hurricane Harbor. And ang pupuntahan naming Hurricane Harbor is yung sa Rockford, Illinois. So, Dito sa Illinois, merong dalawang Hurricane Harbor.
First time.
Yung isa nasa Chicago banda sa Gurnee, Illinois, na katabi ng Six Flags Great America. So ito, pure water park lang to. Doon kasi sa kabila is water park tsaka theme park. So yun. Samahan nyo kami. Huling hirit sa summer.
<laughs> Puro na lang huling hirit, guys. Kasi last vlog, 'di ba? Huling hirit na daw yung ano, yung Wisconsin Dells. Pero yeah, well, kasi si Claire, ayan, first week ng school nila, nagkaroon siya ng 3 days straight big exam, 'di ba, ate?
Yeah.
How's the exam?
It was good.
Yes.
I got an above average <laughs> grade.
Nice! Woo! And si Klein Klein din nag-start na ng school. Kaya pagod yung mga bata. Kaya ititreat natin sila dahil summer pa naman, habang mainit pa, ng isang malupitang swimming sa Hurricane Harbor. So, ayan. So, ayun guys, update na lang namin kayo later. Kita kits doon pagdating namin. Let's go. Bye!
And ayan guys, andito na kami ngayon sa Hurricane Harbor. So ayan guys, ito na yung entrance ng Hurricane Harbor. Ayan, so dito yung bayaran or kung member ka, papakita mo lang yung card mo dyan. And ayan, first time namin dito guys actually. Ayan, Six Flags Hurricane Harbor. So ayan guys, nakapasok na tayo ngayon. And ang init <laughs> today. I think 90 degrees, right? Fahrenheit. So sila Tiffany at Mami magbibihis muna ng swimwear nila. Ayan, magbibihis muna sila. And antayin natin sila dito. So dyan, meron dyan yung Surfside Cafe. So mga kainan yan dyan, snacks. Meron mga ice cream shop dito, Dippin' Dots. And unang slide na makikita mo dito sa entrance is ito, yung Typhoon Terror. Ayan. So hindi ko lang alam kung masasakyan ko to mamaya guys ha. <laughs> Tingnan natin kasi bawal din naman camera, so let's see. Ayan. So ayan yung Typhoon Terror dito. Ayan, tube slide siya. And then yung katabi niya is yung, ayan, dito, The Abyss. Ayan. So madaming slide sila dito na matataas guys. So yung The Abyss, yan yung entrance, tube din siya. And I think doon siya. I think yung Typhoon Terror is yung parang may funnel over there. Ayan. And then next is itong Paradise Pipeline. Ayan. So ito naman siyang orange. Tapos dito ang baksak mo I think. Ayan. So ayan. Update na lang namin kayo later guys. See ya. Ayan guys, since nag-aantay pa tayo kay Andrea nagbibihis. So ito pa yung dalawang slide dito. Ito yung tinatawag na tidal wave saka yung wipeout. Yung tidal wave, yun yung blue and white. And then yung wipeout, ito yung green. <laughs> Ayan, kung makikita nyo. I think yung wipeout is a drop. So parang nakatayo ka sa taas and then biglang mag-open, you can feel na mahuhulog ka talaga. So ayun siya, oh. Parang 90 degree angle siya. Tapos babagsak ka doon, then ikot ka na naman pataas, and babagsak ka na naman papunta doon. So yan yung wipeout. Eh yung ano naman, may funnel din, yung tidal wave, yung blue. So doon din yung baksak mo. So dalawang pila yan guys dyan. So dito, <laughs> kung possible man ma-stuck ka dito sa loop na to. Ayan, may escape area naman yan dyan. So yeah, pero ipupush ka ng water niyan pagbaksak mo pataas. So ayan. So and then meron pang slide doon. So yan, papasyal lang namin kayo later.
Ayan guys, so papunta na kami ngayon. So unang stop natin is sa wave pool. So yan, dahil paborito ng mga bata ang wave. Yan, <laughs> saka pwede si Klein. Yung wave pool dito, hindi katulad nun sa Dells na yung Poseidon, hindi mataas. So sakto lang siya. And yeah, magchi-chill muna doon. Siguro magpapalamig muna kasi medyo maaraw pa naman. And yung mga slide, medyo mahaba yung mga pila eh. So ayan, pakita ko yung wave pool. So ayan guys, ayan yung another slide dyan. May guest service dyan and then locker dito para sa mga important things mo. And ito ang wave pool nila. So dito muna kami. <laughs> Alam ko medyo mainit. Ayan. Pero ayan yung wave pool nila guys. So ang kagandahan dito sa wave pool nila, yung current is medyo madalas pero hindi ganun kataas. Right there?
Right.
So ayan, ang ganda ng ano nila, oh. Wave pool. Ayan. Ang clear ng tubig. Ayan, kung makikita nyo guys. Ayan, dami tao ngayon, no? So ayan guys, nag-start na kami maligo. So galing kami doon kanina sa wave pool, doon banda. Pero parang trip ni Andrea ngayon is mag-ano muna, no? Lazy River.
Lazy River muna tayo.
So ayan. Dito ba yung entrance?
Yeah.
Ayan, so ayan yung Lazy River.
Dito ka naghihintay ng ano eh, ng tube.
Yeah. Ah, diyan ka mag-antay ng tube.
Yeah. So kaya may option ka pala dito guys, mag-tube rental.
Ayan, so.
Meron silang ano, pwede kang para hindi ka na maghihintay. May sarili kang tube na dadating mo.
<laughs> Ayun yung dalawa. Hey! Let's go, Klein! Doon na lang muna tayo sa island, ano?
Yeah.
Para mabasa lang muna. Kasi ang lamig ng tubig guys eh. Mainit pero malamig yung tubig.
Water there is warm.
Pakita ko lang guys ah. Ito yung drop. Ang taas na ito guys. Parang 90 degree tapos ang taas. Ayan oh. Yan yung drop dyan oh. So pagbaksak mo, talagang 90 degree angle pababa ka dyan. Tapos walang shield, walang ano, walang cover. So ayan, tignan natin oh. Ayun oh. Woo! Ayan. Grabe. <laughs> Ayan sila guys. So ayan. Wala lang, share ko lang. So punta muna kami dun sa parang island doon. Tignan natin. Let's go. So ayan guys. Ewan ko, gusto ni Claire pala Lazy River eh. So mamaya na kami pupunta doon sa Big Bucket na nandoon. And then, I think dito maganda tumambay, hello. May shade.
Oo nga eh.
Mamaya kunin na lang natin. And yan. Sana may makuha kaming tube. Pero kung wala, buhatin na lang namin si Claire. Ay, si Klein. Let's go. Claire, let's go. Come on. Come on, Claire. 1, 2, 3, go. <laughs> Ang bilis naman nun. <laughs> More.
Ayun si Klein Klein guys, oh. <laughs> Hi, mom! Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Nasaya na naman yan. Happy kid na naman. Happy ate na naman. Happy ate? <laughs> Ma'am, dive ka. Ah.
Ay, ikaw, i-ano mo na lang. Lalapit ako sa'yo.
Ah, sige. 1, 2, si Klein ah. 1, 2, 3, go. Ano ba yan? Ang bilis naman. <laughs> Ang bilis ng dive mo. So, one, the dive tayo guys. Let's go! Klein, Klein.
They have like cabana rent.
Ah. Ayan o, pwede ba i-rent yan? Ayan o. Di naman to rental, di ba? Hi, Klein! What's up? Kahit walang tubo. Okay na okay si Klein, oh. <laughs> Let's go, Klein, Klein!
Ayan. Sobrang chill dito, guys. <laughs> Go! Dive, dive ulit, Dad.
Dive one.
Swim ulit, swim. <laughs>
Klein, come here.
Let's go! Let's go to the falls!
Dapat.
Yeah! Woo! That's so good.
So, ayan guys, andito kami sa wave pool. <laughs> Ang lamig lang ng tubig guys. Ayan. Ayan si Klein, oh. Woo! May wave na, Klein. <laughs> Di kaya, Klein. Di kaya. Ate, let's go there. Let's dive. Let's dive there. Hindi kaya, dali. Ang sarap, be. <laughs> Isa pa.
Alright, magdadive kami ni Claire ha. 1, 2, 3, go! Kaya! Part 2, guys. Dadive kami ni Claire. 1, 2, 3, go! The wave time! <laughs> Enjoy talaga sa wave pool, guys.
Good luck.
So Claire, how is it? The wave pool?
I did all of the jumps.
<laughs> Where? Hindi.
I did.
Let's play back the video. Ay, <laughs> hindi eh. <laughs> Dinaya mo ako one time eh. Sabi mo mag-ano ka eh.
I did it 2 times.
No? Eh may pambata pala na slide oh.
You think like can go on that?
Oh, you can do that, Claire. <laughs> Ayan na yung puting slide dun, guys oh. Ayan. So, kinuha lang namin yung gamit namin. Papunta na kami dun sa pwesto nila Klein, saka ni Mami, kiddie pool. Ayan, so update na lang in a bit. See ya.
Like right
Not like that.
Sit down. Sit down. <laughs> Ready? Whee! <laughs>
Ayan guys, palangoy-langoy pa rin si Klein doon, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa pa. Tumatawa-tawa pa guys, oh. Ayan, palangoy-langoy lang si Klein. Let's go. <laughs> Masaya na, masaya na yan dyan. And guys, ayan. So, dito naman kami sa Caribbean Cove. Ayan, dito medyo malilim guys, ayan. <laughs> Kaya, hanap kami ng pwesto dito para at least makapag-relax-relax. Dahil, ayan, medyo mainit. Alas 2 na ng hapon, mahigit 90 degree Fahrenheit <laughs> yung init. Ayan yung Lazy River kanina. And yeah, ito, pinakamalaking water activity here. <laughs> Ayan, may slide para sa mga kids. And yeah, maraming pwesto. Let's go. So ayan, nandito kami ngayon ni Claire. Mag-re-relax. I think magnanap ata si ate. <laughs> Yeah. Kasi dito, ayan, under kami ng puno. Ayan, so makikita nyo, puno yan. And ayan lang yung Caribbean Cove. Na may malaking bucket na shower dyan. And andyan si Klein eh. Andyan banda lang si Klein saka si Andrea. Naliligo-ligo lang dyan.
And yun nga, kami ni Claire is tatambay muna dito, magre-relax lang. And matutulog sa power nap kasi puyat kaming dalawa. Ayan, kung makikita nyo guys yung wheelchair na yan. And yung mga lifeguard na dumating sa EMS. I think may nadulas dun sa loob. So kinukuha nila ngayon yung bata, ayun no, si ate, naglalakad doon. Ayun, yung bata. Nadulas sa taas yun, Hal? Marites eh, no? <laughs> Marites si Andre eh. Ayun, ayun. Ayun, no? So, inaakay yon guys, pababa. Tapos dito. Mukhang leg injury guys. Kasi okay naman siya. Conscious. And hindi niya lang matapak yung legs niya. Yung ano niya, yung paa niya. So yan guys, so ayun yung lifeguard, si ate. Tapos yun na, nilagay na sa wheelchair guys. Tulad nga ng sinabi ko, mukhang leg injury siya. And mukhang di naman tinamaan yung ulo or anything kasi conscious naman siya. And ano, inaalalayan lang siya dahil yung paa niya lang. So ayan guys, ano, so sa sobrang ganda ng pwesto namin, sobrang relax, chillax. Ayan, kung makikita nyo naman, andyan lang yung splash pad dyan. So medyo malamig, cool down. Plus may puno guys, ayan. And alas 3 na ng hapon. And ayan, ayan ang resulta. Tadan! Power nap. Isa pa, isa pa. Tadan! Power <laughs> nap. Ayan, mga napagod sa swimming guys. So ako lang natirang gising. Eh, binabantayan ko rin mga gamit. And ayan, siguro update na lang later guys. Antayin ko na lang magising tong mga to. Let's go! Ayan guys! Woo! Tapos na kami. Sorry, ngayon na lang kami ulit nakapag-update ng vlog dahil nakatulog siya.
Yeah. Nakatulog kami.
<laughs> Yeah.
Sarap ng tulog ko, guys. Alam nyo ba na parang mahigit isang oras ako nakatulog, no?
Oo, sarap ng tulog nila pati to, oh.
Kasi,
<laughs> Ayan.
alam nyo dun sa pwesto namin, ang sarap kasi although medyo may konting araw, masarap yung hangin, grabe.
Ang cool eh, no? Oo. Hangin. May breeze kasi ng ano yung fountain.
Oo.
<laughs> Ayan.
Kasi alam nyo ba guys, itong Hurricane Harbor Rockport, malapit siya sa, ano ba to, I-90?
Oo.
I-90 yata to. So, siguro sa sobrang open niya, yung hangin talaga sobrang umaano dito sa area.
Oo.
So, which is good.
Area. Ayan.
Ang sarap ng tulog namin. Si Clay nakatulog, ako, si Tiffany.
<laughs> Ako hindi ako nakatulog guys, binantayan ko sila eh.
<laughs> Wow, meron kaming guard.
Ayan. <laughs> So ayan guys. Ayan. Siguro dito na namin tatapusin yung vlog namin guys. Nagano lang naman kami quick getaway <laughs> o quick outing dahil nga yung mga bata naging busy sa school.
Get away.
Like si Tiffany, katatapos lang ng 3-day major exam niya, right?
Yeah.
And she got A. And happy birthday to you.
Yeah. It's my birthday, guys.
Happy birthday to you. Ayan, birthday na ni ate sa August 27, Tuesday.
Yeah, 2 days na lang, guys.
So, 2 days na lang. Teenager na siya, 13.
Yeah.
Let's go. Ayan. So, ayan guys. Yeah, dito na namin tatapusin yung vlog. Quick vlog lang naman. Yeah, thank you for watching. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. And thank you, thank you so much. Patuloy nyo kaming suportahan yung channel namin. And ayun, till next vlog na lang guys. Ingat kayo parati and God bless. Bye!